Ito try ang filter na to. Go! <laughs> Ayan, go. Ay, ay, mali, mali. Ay. <laughs> Teka lang. Ay, zero. <laughs> Teka lang, nalilito nga ako. Ayan, four, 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 two, two, six. Yan, eight, three. Ay, <laughs> hala, nag-ulit sa umpisa. Kasi ako'y tahimik lang sa umpisa. Hala, bebe. Ayan, sige. Ay, teka lang, nalilito ko. Ayan, nine, nine, nine. Ay, ay, ay. Yan. Five, five. Yan. Perfect. Perfect ka dyan. Parang wala kang kamali sa bu... Ay. Yan. <laughs> Ay, ayan. Eight. Ay, eight. Yan. O ano? Huwag mo kong hinahamon dahil malakas ako. Ito syempre pera to eh. Mangyayari to ngayon sa akin sa twenty twenty-five. Go. Ay, hindi. Gusto ko travel. Yan, travel. Ay, hindi pa na-shoot, be. Hindi pa. Ay, money! Ay, ano ba? <laughs> Doon mo, yan, yan. I-shoot mo doon. Ay, wag dyan. Dyan, sa, sa may travel. Doon, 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 doon. Tsaka money. Ay, ano yan? Ano ibig sabihin yan? Ako niloloko mo? Wag. Ilan ang magiging anak ng taong ire, girl? Ay, dapat sa gitna pala yun. Ano ba naman kasi yan? Ano ba naman yan? Napakadami naman! Hindi! Nangloloko eh. Ayan. Bakit ako? Ang dami naman ng thirty-two. thirty-three. <laughs> Teka lang, isa pa. Naiinis. Ayan, isa pa. Baka, baka dito eh, magiging carry-carry. Ay, hindi ba sumakto? Ay, five. Five na kaming, ano eh, pamilya. Ito na lang. Ay, maling filter. Ito na lang, maganda to. Tignan nyo. You received. Ay, mali. Ito yun, no. Wait lang. You receive. Mali pa ata spelling. Wala, ay. Ah, wag na lang. Magaganito na lang ulit ako kasi na-miss ko talaga mag-ranking sa mga kilay-kilay eh. Ito parang kilay ng nanay mo. <laughs> Ah, hindi. Sobrang okay. Pero ang ganda niya naman, no. Kaso ang gulo niya. Hindi siya naayos. Kailangan pa ng konti-konting make-up pa. Eh. Hindi make-up yung nag-ayos na ang kilay. Lalagay ko na lang to sa number five. Pwede na eh. Ay. Parang yung ano. Ano tawag dun sa lumalangoy? Naiinis. Inulit na lang talaga. Ito sa number five to. nineties overlock, overpluck pala. Tin, ano to? Kilay ito ng tindera sa kantin. Di ba? Tama ako. Ganitong ganito yun guys, oh. Sobrang nipis. Paano ba, paano ba yan sila nabubuhay kung ganito yung kilay nila? Ako hindi ko kayang ganyan. Ano sa'yo? Wala kang bariya.
Wala ka bang barya? Diyos ko, laki-laki ng pera mo, one thousand, tapos bibili mo lang candy, hotdog. Tigilan mo ko doon ka. Doon ka bumili sa isa. <laughs> Hindi. Ang pangit nito. Ay, buti may eleven. Hindi ko na napansin natin. Ark. Arket! Cheres. Uy, ang ganda niya, guys. Oh, perfect. Perfect siya. Kasi parang galit naman. Parang Angry Birds. Ayun. Pero ang ganda niya, ah. Pero, magiging photogenic ba ako pag ito naging kilay ko? Hindi. Pangit ka talaga, be. Six. Straight. Ay. Parang inosenteng taong tignan, no? Pero deep inside, may ginagawang kaanuhan. Nine! Alam ko na yan. Wag nyo na akong in-eye upturned. Kilay ng nanay ko to. Kilay niya to. Ito, ito talaga yung kilay niya. Kahit normal face lang siya, guys, oh. Ayan. Ganyan lang face niya, pero tignan niyo mukhang galit, oh. Ayoko nito. Masyadong seryoso sa buhay. Eight. Laminated. Bakit ganito? Pero ang ganda niya naman, oh. Perfect, perfect siya. Ayan. Pero ilalagay ko na lang to sa number two kasi maganda. Ay. Ito si tita na nagbebenta sa cashier. Ayan. Ito kilay to ni titang nagbebenta sa ano eh. An- huh? Nagbebenta pala ang cashier. Di ba cashier siya yung taga-receive ng pera, siya yung taga-ano. Bakit nagbebenta? Para ka namang hindi nag-iisip ng tama. Doon ka na lang sa eleven. Ganun-ganun din naman yan. four, wala magawa eh. Ay! Alam, may seven pa pala doon. Hindi ko napansin. Nike seven na lang. Tadpole. Parang binagyo be. Parang yung ano, may kamukha siya, may familiar siyang sign. Yung paliwanag. Hindi to ina number one. Mukhang unggoy.